Hi guys! Good morning guys! Uh, for today's video guys ay i-flex ko ang mga resibo ng aking water bill. <laughs> Mga resibo ng mga tubig guys. Simula nung kinabit ang aming tubig dito sa community namin sa Phase three. Mula talaga nung uh, umpisa guys, inipon ko na sa hanggat sa nagbago na yung konti yung aming resibo. Talagang inipon ko yan siya guys para uh, malaman ko kung magkano talagang aking babayaran. Uh, binayaran, hindi babayaran, binayaran na pala guys. <laughs> So ayan guys, sobrang kapal ng aking resibo na naipon. Nakita nyo naman yan. At uh, talagang walang ano yan, walang nawala dyan. Talagang inipon ko lahat yan guys. So ganyan ako kaso ka ano ka ka tindi mag-ipon ng mga resibo. <laughs> Mga resibo, inipon pa talaga guys. So, siyempre guys, para malaman natin kung may patlang ba tayo o wala. Para malaman natin kung magkano binayaran natin nung nakaraan at babayaran natin nung ano. Paiba-iba talaga guys, hindi maintain ang ating, ang aking ano, hindi hindi maintain ang billing. Depende sa paggamit pala talaga guys. Yan o, sa umpisa pa lang yan na resibo. Ah, yan ang na, inano ko na siya, inipon ko na siya. So, tiningnan ko yan guys. At uh, bibilangin ko yan, totalin ko yan mamaya-maya. So, ayan, mag-uumpisa na ako ng total guys sa kalkyo. Kinakalkyo ko na yan guys. <laughs> Grabe kasinop tong taong to. <laughs> Grabe ang sinop ko guys, kahit resibo nat natatago ko pa. So, ayan, sige, dot-dot lang ng dot-dot. <laughs> Para malaman mo kung magkano talaga yung nabill mo. Sa ilang, ilang ba, ilang taon na ba yun? Kailan ba yung nag-umpisa? two thousand twenty-one ba? Nag-umpisa ang ano? O two thousand twenty? Nag-umpisa yung ano, yung tubig. Kailan ba yun? Basta nakalimutan ko guys. Hindi ko na maki-ano kasi ang dami na kasi guys kung anong uh, sa asa ng umpisa dyan. Ayan. Sige lang ang total. Hanggat sa ma, ano, maka, makaipon ng magkano kaya yan guys lahat, no? So malalaman natin to sa huling ano, pagka natapos ko na yan lahat guys, kung magkano talaga ang bill ko. Pero padaan-daan lang, pa sa paapat na raan, da, ano, one eighty, one fifty, one, ano, may eighty pesos. Eh, meron pa akong mga ganun na mga bill guys. Mm. So pag maipon mo yan sa ilang taon, kasi sa isang taon naman guys, twelve months lang, di ba? So hindi naman araw-araw yan.
So, malalaman mo talaga kung magkano ang ano. Kasi hindi naman pare-pare may, dati nakakabilang ako ng eighty. Tapos, uh, sa isang buwan, mayroon akong three hundred. Sa isang buwan, three, three fifty. Mayroon akong, pinakamalaki ko ay five hundred plus. five five five. Parang mayroon akong five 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 dyan na ano, na bill. So, dalawang buwan na yun. Kasi kinsinas katapusan naman yung ano namin, yung reading ng ano, ng tubig namin dito sa aming community, sa phase three. So, ayan. So, inipon ko. So, apat na ba? Apat na taon na ba? Napog, nakalimutan ko. Nakalimutan ko, guys. So, basta lahat yan ay nandyan, naipon ko. So, ano, kung tatlong buwan, nasa thirty-six na, thirty-six months, no? Diba? So, malalaman natin yan, guys. So, tapos na ako magbilang. O, ayan na lahat ng mga resibo dyan, nakakalat sa baba. So, may tatapon na namin yan. <laughs> Susunugin. Ganyan lang yan makita nyo, guys. Pero doble-doble yan sa ilalim. Marami yan. Nagdikit-dikit lang yan siya dyan. So, diba? Napakadami. So, ang natotal ko pala dyan lahat, guys, ay twenty thousand two hundred. Kasi mayroon pa akong darating na ano, na bill na last talaga na kinabit na yung Nawasa. So, mayroon pa silang, mayroon, naibigay ko na yung reading ko doon sa kay Aan. So, ma, mayroon pa akong huling ano, mga siguro nasa, hindi ko lang alam kung magkano na lang yun. Magkano yun na huli-huli kong bill. Basta ma-, magiging twenty thousand three hundred ata yan, kabuuan. So, ngayon kasi, ang, ang ano ko, ang total ko ay twenty thousand three hundred ata yun. Mamaya makikita mo sa dulo, guys, may pinicturan ko, so makikita. So, yan lahat, guys, ang total.